Good morning. Real talk muna tayo ha. Ang tanong, ano ba talaga ang tunay na nagpapasaya sa mundo at saka sa isang tao? Real talk, straight. Straight na sagot, pera. Di ba? Ganun lang kasimple. Yung apat na letra, pera. Ganun lang yun. Bakit ka ba nagpapakapagal? Bakit ka nagpapakapagod? Di ba? Para magkaroon ka ng pera. Kasi kung wala kang pera, wala kang ginhawa. Ganun lang kasimple yun. Marami nagsasabi hindi raw pera. Alam mo, umpisa pa lang nag-aral ka na, pinaghandaan mo na yung kinabukasan mo, pinaghandaan mo na yung future mo, involved na doon ang pera. Kaya ka nga naghanda sa future mo eh, para magkapera eh. Kasi lahat ng bagay ngayon, nakukuha na ng pera. Yan ang tatandaan nyo, gusto nyo magkaroon ng kaibigan? Pera. Gusto nyo magkaroon ng kaginhawaan sa buhay? Pera. Lahat ng problema, kayang tapalan ng pera. Gusto mo maging sikat na tao? Kailangan mo ba pera ka? Yung iba, bakit daw sila ba't yung iba mayaman na, marami ng pera, malungkot pa sa buhay? Simple lang ang sagot daw mga peace, hindi sila nag-share. Kaya yung mga mayayaman dyan, yung masyado ng marami ng pera, share your blessing. Ganun lang kasimple yun, magiging masaya ka, tanda mo yan. Pag na-share ka ng blessing mo, magiging masaya ka. Anihin mo ang pera mo na hindi mo kayang ubusin kung hindi mo naman sineshare. O, yun namang iba, nalulung sa pera, masyado na nagiging gahaman. Yun naman ang nagsasadlak sa kanila sa kalungkutan. Pero kung tatanungin nyo, ano nagpapaikot sa mundo? Isa lang ang sagot ko, pera. Ganun lang kasimple.